Alam mo ba na ang karaniwang Pinoy ay nalulunod sa utang? Ngayon ay pag-usapan natin ang tatlong pinakamasakit na utang na bumabagabag sa ating mga kababayan. Una, ang credit card. Napakadaling gamitin pero napakabigat sa bulsa. Ang interest rate na umaabot sa thirty-six percent kada taon ay talagang nakakabahala. Pangalawa, ang online loan apps. Kung akala mo mabilis at madali ito, mag-ingat ka. May mga app na may interest na hanggang seven hundred percent kada taon. Hindi biro yan. Pangatlo, ang five to six. Ito ang pinakadelikado. Sa bawat one thousand pesos na utang, two hundred pesos agad ang patong. Sa isang buwan lang yan ha. Bakit ba tayo nahuhulog sa ganitong sitwasyon? Simple lang. Emotional spending at hindi pagiging maingat sa napakataas na interest rates. Pero may pag-asa. Simulan nating ayusin ang ating finances. Gumawa ng budget, mag-ipon, at iwasan ang hindi kinakailangang gastos. Kung gusto mo pang matuto tungkol sa personal finance, like at follow lang ang channel na ito. Salamat sa pakikinig, kaibigan!